So ngayong araw guys, kakagising ko nga lang pala at tinawagan nga pala ako ni Boy Ubo. Meron daw problema yung computer nila. Kaya tinanong ko guys kung anong sira ng computer. Kasi nga guys, nagbubukas naman yung computer niya. Yung pala guys, nagbubukas yung computer pero yung monitor hindi nagbubukas. Kaya tinanong ko guys kung anong ginawa niya. Yung pala guys, nilinis niya tong computer. Nung maglalaro na siya, ayaw na magbukas. Kaya ito talaga yung reason kung bakit hindi ko nililinis yung computer sa computer shop. Nagmamarunong pa nga si Boy Ubo, yung monitor daw niya yung may sira. Nung chinek ko naman, wala naman problema. Yung ganitong senaryo nga pala guys, common na to sa mga computer. Pinag-check ko naman yung mga wirings dito, wala naman mga natanggal. Yung pinakamabisang solusyon nga pala dito guys, linisin yung RAM. seventy percent guys, panigurado nandito yung problema. Ganito nga rin pala yung nangyari nung nasira ko nga pala yung computer ni Kuya Dogs. Kaya nung nangyari ulit, alam ko na yung gagawin ko. Naghahanap nga pala ako dito ng lapis na may pambura. Kaso yung mga nakuha ko dito, mga colored pencil. Buti na lang guys, inabutan ako ni Boy Ubo na may pambura. Ikikiskis nga lang pala to sa mga ngipin ng RAM. Hindi ko alam guys kung anong explanation dito, pero ito talaga yung ginagawa kapag ganito yung mga problema. Dahan-dahan nga lang pala ako nagkikiskis dyan kasi baka masira ko pa. Pagkatapos nun guys, tinanggal ko na nga pala yung mga dumikit na pambura. Larong-laro na nga pala si Boy Ubo kaya tinutulungan niya na ako. Kaya pagkalinis ko, kinabit ko na agad. Grabe yung pag-effort ko dito, parang may bayad. Tapos yung resulta nga pala guys, nakakadurog ng puso. Hindi pa kasi nagbubukas yung monitor tapos meron pa nadagdagan na problema. Nagtataka na ako dito guys, baka power supply na yung may problema. Pero kapag power supply to, dapat patay sindi yung P C. Kaya tinanggal ko muna yung mouse, baka kasi ito yung nag-ground. Meron din kasi chance na ito din yung problema. Tapos nung pagbukas ko nga pala ng P C, nagbukas din yung monitor. Sobrang saya ko kasi nakachamba na naman ako ng gawa. Tapos maya-maya nga pala guys, nawala na naman yung monitor. Dahil hindi ko na alam yung mga nangyayari, pinag-uugot ko na nga pala yung mga wirings dito. Tapos ayun guys, tinry ko ulit buksan kaso wala na naman nangyari. Kahit wala nga pala ako alam, na-stress na ako kasi hindi ko na alam gagawin ko. Nagbubukas naman yung monitor pero yung keyboard hindi naman nagpa-function. Naasar nga ako sa sarili ko kasi nagpapasikat ako kay Boy Ubo kaso hindi ko magawa. Kumbaga guys, nawala yung aura ko kay Boy Ubo. Yung last choice ko, ilipat ko yung RAM stick sa kabilang port. Kung hindi pa rin ito gumana guys, bahala na si Boy Ubo. Todo-todo yung pag-effort ko dito, eh wala naman ako napapala. Kaya sa mga marurunong dyan, turuan nyo nga ako kung ano yung gagawin ko na dito. Kaya ako kasi inaayos to guys, kawawa yung computer. Itatambak lang naman nila to hanggang mabulok. Gagastos lang daw sila kapag pinaayos nila to sa iba. Kaya sa mga marurunong dyan guys, turuan nyo ako kung ano yung pwede kong gawin dito. Kung wala, ipapamigay na lang namin to. So dahil wala na nga pala magawa si Boy Ubo, nag-aya na nga pala siya gumala. So syempre guys, dahil wala na nga rin pala akong gagawin maghapon, sumama na ako. Dahil siya nga pala yung nag-aya, siya nga pala yung manglilibre sa amin. Dito nga pala kami pumunta guys sa Daan Nia Road. Ang daming street foods dito guys, kaya tuwan-tuwa si Boy Ubo. Sa halagang five pesos mo guys, meron ka ng calamares. Konti nga lang pala nakain nito sa Pilipinas, kaya swerte mo kapag nakain ka nito. Basta street foods nga pala guys, si Boy Ubo hindi magpapatalo dito. Next na kinain nga pala niya guys, itong Betamax. Maliliit nga lang pala to, kaya tingin ko three pesos lang to. Favorite nga pala to ni Boy Ubo kasi nakakaubos nga pala siya ng sampung piraso nito. Na-curious nga pala ako kung anong lasa nito, kaya kumuha na ako. Yung pala guys, hindi pala to Betamax. Para nga pala siyang pamantos na tsinelas. Charot. Hindi ko nga pala nagustuhan kaya binigay ko na kay Boy Ubo. Tapos ayan guys, nagtitingin nga pala si Boy Ubo dito ng isda. Gusto nga daw niya ulit mag-isda kaso wala daw nagbibigay sa kanya. May nakita nga pala ako dito kaya humingi na muna ako kay Boy Ubo ng limang piso. Chocolate na apa nga pala yung bibilhin ko kaso nakita ko nga pala tong kulay pink. So syempre guys, dahil pink Barbie ako, ito na yung binili ko. First time ko lang kumain ito, hindi ko alam kung ganito talaga to dahil makunat. Kaya guys, yun lang. Thank you for watching. Bye bye!